Ito yung aming maliit na hardin. Front lawn ito ng bahay. At uh, hintayin nyo lang na mag-summer, makikita nyo kung gaano kahitik sa dami ng mga halaman, mga bulaklak, itong maliit na hardin namin. Sa ngayon, madali lang itong video na to na tatanggalin ko yung mga damo that was from last fall. Naiwan, nagstay dyan during the winter, at ngayong spring na nga ay uh, tatanggalin natin sa pamamagitan ng hindi rake mula sa garden bed. Ang gagawin ko ay iboblow ko sila ng ating powerful Toro, ating Toro leaf blower. Battery powered yon. So iboblow away niya yon. I'll show you. Hindi <laughs> ideal na mag mag-blow ng mga leaves kapag kaulan lang kasi mabibigat sila. Pero kapag experience na kayo sa ganito na paglilinis, malalaman nyo na with the right tools, matatanggal natin yan. At it doesn't matter kung kaulan lang. Ideally, hintayin nyo uminit. Hintayin ninyo, not uminit, but tuyo ang kalsada. Oh my goodness, pamali-mali ako. Tuyo ang garden. Pasensya na kayo ha. Hindi talaga ako sanay magsalita pa sa camera. At saka, itong mga sinasabi ko is against sa mga rules ng mga landscaper, even ako, sarili ko. Dahil kapag naglalakad kayo sa lawn nyo, eh malambot yan. So, nakokompak yung mga, da- mga damo. Kaya hindi dapat yan kapag malambot. Iwasan na gamitin nyo rin yung lawnmower nyo kasi nakokompak yung damo. For some odd reason, for some reason, nagagamit yun kahit maliit pa yung mga damo kasi pag binlow natin to, ang idea nito, dadalhin ko yan sa gitna. Iraran ko ng mower ko kasi hindi mo kailangan, kailangan mawala ito bago mag-init talaga. We don't want them, mga halaman, I mean, mga halaman na mag-overheat kasi dahil good ins- magandang ano to eh, pang-insulate sa mga ugat nila at lupa. And, uh, at uh, mas maraming damage ang madudulot nito na ma- ang kagandahan ito, nare-retain niya yung moisture. Pero sa tag-init, this will kill your roots ng mga halaman mo or may stress sila. Kailangan matanggal yan. Madali ko rin tatanggalin ito. Burlap. Nakatulong yan during the winter, yung harsh winter. Naprotektahan yung mga leaves. Kita nyo kung gaano ka-green yung boxwood natin. Hindi siya nasunog sa hangin o sa yelo ng winter.
Tatanggalin natin yan. Sa iba, kalaykay yan, old fashioned, old school, kalaykay way. Pero sa leaf blower, maayos mo yan ng mabilis. Kailangan lang ng technique, the way you angle, the way you blow ang mga leaf, leaves. Hydrangea to, maganda to. Kita nyo? May dahon na siya. Ang ibang hydrangea, kinakat mo from the ground all the way to the ground ang cut. Ang iba naman, kailangan huwag makat ang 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 sanga kasi doon sila lumalaki. Hindi sila tumutubo pa ilalim, although meron dito sa ground. Pero gusto mo nang lumaki sila, kailangan i-keep mo yung old wood. Karamihan sa kanila tumutubo tubo from old wood. Okay? Uh, pero yung iba naman, you can cut it straight. Cut it all the way down to the ground at tutubo sila. Dalawang klase yon. Eh, ito, kung ikakat ko ito all the way to the ground, mahirapan tong makasurvive. Minsan namamatay sila. Kaya kailangan malaman mo kung anong uri ng hydrangea ang nasa iyo bago mo i-trim sila or gawan mo ng i-winterize mo sila during the fall season. The spiny. Ang Pilipino, magandang bulaklak yan. Ito. Come on. Ang tawag nating mga Pilipino dito ay peony. Okay? Dito naman, ang tawag nila peony. Yeah. Peony. Kaya pag ang Pilipino nagdi-describe na meron silang bulaklak na peony, hindi sila naiintindihan dito. <laughs> uh, minsan naman, sila naman pag ini-describe nila ng ibang uh, tao sa mga Pilipino ang peony, hindi rin naiintindihan ng mga Pilipino naman, vice versa. Ito yung aking, hindi akin to, <laughs> sa misis ko to. Ito ay Forsythia. Forsythia, ito yung isa sa mga una nagbubulaklak tuwing fall, tuwing spring. Kita nyo, ang tingkad ng pagkakadilaw niya. Kung titingnan nyo mabuti, hindi talaga siya bulaklak, kundi ito yung dahon. Dahon ito eh, oh. Mukha lang bulaklak. Eh, eventually, habang nalalim na ang, nagle-late na ang spring, nagiging, nagte-turn ito sa dahon. Some consider na invasive itong plant na to kasi madali silang mabuhay, very hardy at madaling gumap, gumapang, lumago. We just have to keep an eye.
sa paglaki niya. Pero wala naman talaga siyang lalakihan dito kundi sanga-sanga lang which we can trim para ma-maintain yung kanyang, uh, kanyang form, size. Siyempre mga tulips. Ito yung mga tulips namin. Galing pa ito ng Holland. Hindi pa ako nakarating sa Holland pero pero <laughs> pero ito in-order namin online ni Missus Kita nyo ito? Bubunga na siya. Madali lang siyang bumunga. Hindi bumunga, mamulaklak. Magkakaiba ang bulaklak nila at uri kaya pinaghiwalay ko eh. Ito naman, look, pula. Parang may lipstick, ano? <laughs> They're beautiful. Ito rin. Kung papapansin niyo, iba ang kulay niya at mas mataas na itong isa. Early bloomers to early, uh, early to early risers, early mo makiki-, early mo makikita mga bulaklak. Ito medyo late. Ayun ang gusto mo pag magtutulips ka. Merong maaga, merong late na. Para naman consistent yung ano, pagbuka nila. Ito rin, another kind of uri. Another uri ng tulips. At ito rin, kasi pagkakaiba nila. Iba yan dun dito. Sa dalawa pa to. Ito naman ay, wow, I forgot the name. Orange something. Something. I'll get back to you dito. <clears throat> Ito ang amoy nito, amoy sampagita. Jasmine. Kaya ang bango-bango nito. Nakuha ko ito o namin sa Saint Jacob's Market. Yung last video ko na pumunta kami uh, tuwing uh, summer. Uh, during the summer or late spring, kapag may mga halaman na, nakahilera sila doon. Yung mga farmers, mga Mennonites, nagbebenta nito. Ganda siya. Beautiful. Another hydrangea. Ito another uri ng hydrangea. Kinikip ko yung mga tag nila eh. See? Ito dapat siya. Napakaganda nito. So nakuha namin ito last year. Hindi ko alam kung ititrim ko to the ground. Ang rule, huwag nyo itrim. Hintayin ninyo. Pero ito dapat itrim nyo na kasi mabigat. Kita nyo na nababali na siya. Dapat tinrim ko na to eh. Pero ngayon, so much thing going on pa rin. Oh. We will cut that. <clears throat> Pero yung old wood, kita nyo, old wood siya, di ba? Oh, kulay brown. Hindi nilalaki, pero tingnan nyo naman, oh. Di ba? Hindi siya namumulaklak. Lalaki yan. Yung paborito ng anak ko. That's lavender. Mabango yan. Okay?
Pareho sila ng uri. Well, all wood din. Pero ito ay sa big leaf hydrangea. Ang pangalan niya ay Venice. Marami silang mga uri ng pangalan eh. Kasi kung titingnan mo, ito, iisa sila lahat. Ito, ito, tsaka yung dinescribe ko doon sa kabila, hydrangea sila. Pero sasabihin nila, anong uri? Well, ito ay Venice. Yung, ito namang isa ay, <coughs> excuse me, well, it's Venice din. Bakit dalawang kulay niya? Isang purple at isang pula. Well, alam mo kung bakit? Dahil ito, andyan na si Missus Dahil ito nagbabagong kulay kapag lumalamig na pagdating ng fall. Nako, maganda to. Ayan, as usual. Back into the driveway. Back into the driveway. Yan ang ideal dapat. Back into the driveway. Ano pa? Marami pa. Andito yung mga coneflowers namin. Andito yung paborito kong, pinakapaborito kong, isa sa mga pinakapaborito kong bulaklak. Pero hindi ko alam ang pangalan, nakakalimutan ko lagi. Rose of Sharon. Roses din to. Okay? They had a hard time. It was a hard, harsh winter, pero mukhang, mukhang magre-recover sila. Hi! It's okay. I'm almost done. How are you? Namili ka? You wanna say something sa camera?
Si misis eh, hindi
<laughs> Ayaw pang magsalita. Hindi ko siya masisisi. Ako nga, ayaw ko rin magsalita minsan dito eh. Okay, balik tayo dito. Ito ay burning bush. Chicago Fire or burning bush ang tawag. Kapag fall, napakaganda nito. Pero hindi ito kasing ganda ng sa kapitbahay namin across na talagang pulang-pula siya na parang nagliliyab sa kapulahan during fall. Eh, ang fall, di ba, eh, madilim, makulimlim na. Ah, meron rin kami ditong daisy. Ito, peony or peony sa Tagalog. <laughs> At uh, marami pa. Yung pa hindi pa nasibol. Uh, ito, I forgot the name. Ano ba naman itong landscaper nyo, no? Hindi alam yung karamihang pangalan. Mga daisies to. Look at them. Very nice. Ito, alam ko itong pangalan na to, pero ngayon dahil nire-record ko to, nakalimutan ko na naman. <laughs> Pero di bale, ito yung parang alam niyo kay Doctor Seuss, na may movie si Doctor Seuss na may mga tree sila na parang lollipop. Ito yon. Para siyang ganyan. Ah, anong pangalan? Nasa dulo ng dila ko eh. Well, yun na muna. At, uh, ha, What is that? <laughs> That's, uh, oh, come on. Ano yan? Ito, may hydrangea to. Yung maliit na to. Maliit hydrangea din yan. Lalaki din yan. Takes a while. Takes time. Pero maganda yung pag lumaki yan. Ito, ah, I forgot na naman kung ano to. Looks like lily. Type of lily. But I could be wrong. Hindi lahat ng lily nabubuhay dito eh. Na, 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 okay, may annual, tsaka may perennial. Ang perennial, bumabalik sila. Namamatay sila. Hindi, na, na, nag-hibernate sila, nawawala sila during, uh, fall, late fall sa lamig, tas nasibol uli, nasibol uli sila sa spring. Perennials ang tawag doon. Pag di naman namamatay, any halaman na, any halaman natin sa Pilipinas, pwede mong itanim dito, pero ipapasok mo sa loob ng bahay para hindi manigas at mamatay tuwing winter. Ang tawag doon, annuals. Tuwing summer, napapakinabangan natin kasi makukulay, diba? Yung mga gumamela, diba? Mga bougainvillea, at kung sari-sari pa, iba't ibang mga lilies. Pero hindi sila mabubuhay kung iiwanan nyo sa labas sa taglamig. Kaya ipapas-, pinapasok yun. At ilalabas nyo ulit kapag summer na or yung late, wala nang frost, which is dito, uh, mid-May. Okay? At kung nakatanim naman yon, yung mga halaman na ilabas nyo, ilagay nyo sa ground at magka-frost kasi nilagay nyo during April pa rin, uh, dito sa Ontario, may possible frost pa rin yon. Hindi ideal na ilabas mo kaagad during April. Uh, so, pwede mong balutan siya ng plastic na hopefully makasurvive siya. Plastic balutan mo para maprotektahan siya ng hangin at yung malamig na yelo or slush na dadapo sa kanyang dahon. Kasi once na mamatay yung dahon, edi panibagong sibol, panibagong sibol uli yun, which is nade-delay sila. Kaya kailangan mong mag-jump start kagad sila, di ba? Para madali sila makabulaklak kasi maiksi lang dito ang, ang tag-araw. Hope that makes sense. Magandang ilalagay ko dito ang bulaklak. Either canna lily o dahlias. Decorative na decorative dahon ito eh. Decorative grass. Minsan kulay pula sila or dilaw. Tumataas ito. Maganda siya. Siguro mga hanggang dibdib ito. Hanggang dibdib nyo, ganon. Coneflowers.
Itong hilera na to, mapupuno ito ng dahlias. Nako, makikita niyo yon. Hanggang dito na muna. Teka, nag-blow na ba ako ng leaves? Hindi pa, no? Sandali. Ito yung aking sinasabi sa inyo na leaf blower.